The perfect bite, pare.
Two, one, go!
Ngayon, pare, luto tayo ng yan.
Palitaw.
Lagay na natin. Yan.
Ano yan?
Yan na, pare.
Oh.
Gumagawa tayo ng palitaw. Tapos, ina niluluto na sa seeds.
Binubusa.
Mm.
Hihintayin mo mag-brown.
Yan. May mga assistant tayo.
Assistant. <laughs> Lumayo yung assistant.
Hindi naman pa-assistant.
At ano naman tong kabila?
Pinapakuluan lang yan. Hintayin na natin, pare.
Para,
Kay Trillion.
Yan na. Nilagyan na natin ng tubig yung glutinous rice flour. Ayan na. Haluin na.
Duki, du.
Tandahan lang.
Uy, yung kamay mo.
Para ka nagmamasa yan ng
Ayan.
Bakit yung kamay mo?
tinapay.
Dough. Mm, dagdagan.
Sige, halo-haloin mo. Ayusin mo paghawak. Paghawak.
Tinutulungan ko po si Kuya.
Si NinongFry.
yan.
Ayan na. Bumubuo na, pare. Yan. Meron ng customer, oh.
Tagaktak pawis, pare.
Ganyan talaga.
Pare, baka maalat yan, ha? Si ano, Baby Fry.
<laughs> Ayos na, NinongFry.
Baby Fry! Ang pinakabatang magbubusa.
Yan. May buko pa tayo.
Okay na, Noy.
Na.
Brown na, tama na.
Iba-iba yung voice. Yan, yan.
Ayos na?
Okay yan.
Yan.
Yan. Perfect.
The perfect.
Paano mapatay?
Makapal yan. Yan.
Galing pala si NinongFry. Sige.
Yan. Ayan.
Yan. Mukhang pwede.
Pag may excess, tatanggalin mo yung excess.
Kapal Ninong, kapal Ninong, kapal Ninong.
Ha?
Tatanggalin mo.
Nipis-nipis yung gitna, Ninong.
Yan. Pwede na yan.
Sige, abangan natin ang susunod na kabanata.
Yan.
Yan na, lagay na natin to, pare.
Palitaw.
Patry mo si Ellie.
Bakit ba tinawag na palitaw yan?
Kasi, pag lumitaw, luto na yon.
Yo.
The one that emerges.
Si Ellie, patry mo. Ganda ka, Lee. Si Ellie, patry mo.
Hugas muna.
Magaling talaga si NinongFry.
Hindi na.
Na ano siya?
Go. Lulubog naman yan eh. Ganda ka.
Bigyan mo si Eli, bigyan mo si Eli ng isa.
Bigyan mo na isa si Ellie. Ellie, kuha ka.
Ito. Lagay mo na maayos.
Dandahan ka, baka ma, ano ka. Dandahan.
Huwag mong ihuhulog. Yan.
Alas dyan.
Medyo mainit.
<laughs> Iba yun.
Yan na, pare.
Lima.
Maliit-liit to.
Yun! Palitaw.
Ito, ayusin natin.
Palitaw natin palitaw.
Yan.
Palitaw.
Tayo lang natin.
Eh di.
Habang di pa yung lumilitaw, mag-mold ulit tayo, pare.
Eh di, oh, tama, tama. Ah, straight.
Mama! Di mo alam.
Ah, hindi mo alam. Siya ang mga pinakabatang mambubusa. Siya ang pinakabatang mambubusa.
Kada sampo, lalagay na natin.
Siya nagbusa niya.
Ay, sorry. Yan.
Yan. Ano yan, Nong? Ano yan, Ninong?
The perfect amount ng lalagay na, yung ilalagay.
Ng
Palitaw.
sugar at <laughs>
Ah,
Nagpapanik si Ninong <laughs> dahil mainit.
lumitaw na, Nong. Ibig sabihin yan ay luto na.
luto na.
Yun. Galing ni Ninong. Oh, assistant, assistant, lagayan, assistant.
Mamaya na yan.
Huwag mo pagpatong-patong, Ninong. Didikit-dikit yan, Nong.
Yan, lagay muna natin.
Pawis na pawis si Ninong. Yung na-cover na, Nong, ilagay mo na dito, Nong. Yan.
Ito lang natin.
Ilagay mo na dito, Nong, yung na-cover na, Nong. Madam, huwag to, madam.
Wag to?
Masira to, oh. Palibot-libutin mo na to para marami. Oh, bilis, Nong. Dito, Nong. Ilagay mo na mo dito, Nong, yung ano, Nong.
Uy, tinatamad pa.
Ito ko pagpanik.
Tinatamad.
Yan. Galing. One. Two.
Palitaw!
Three.
Three.
Wait lang.
Gastos naman ang issue nito. NinongFry.
Oh, baka wala na tayong matirang gata doon sa iba, no? <laughs> Four.
Parang pa lang.
Or ano?
Madami pa to.
Naku, nandyan na lahat ng ano. <laughs> Parang dumumi na yung tubig natin, no? <laughs>
Or ano?
Eh, ipagawa mo na lang dito sa assistant yung iba. Ilagay mo na dyan lahat. Bilis para hindi... Ayan, wag mo na ing ano. Dito lang sila maghahalo. Kumakalat nung eh.
Lagay ko na lahat, pare.
Sige, ilagay mo na dito. Ayan, pare.
Tikman ko nga to.
<laughs>
Sige, pare.
Perfect.
Madilim.
Tikman natin, Lee.
Okay.
Lee, dala.
Okay, oh, pabaliktad to mga assistant at maglalagay na siya.
Yan na, pare.
Meron ka na bang na-mold, pare?
Apat.
<laughs>
Diba perfect? Ano, mold?
Ayan, pre. Pare.
Pangalawang salang na, pre.
Nasaan na yung mambabusa?
Yan.
Yung ano?
Oo, pare.
Go, sige, pre.
Huli yan, yan mabubusan.
Tagaktak pawis ni pare <laughs> ni Ninong Fry. <laughs>
Huwag na yan.
Forward move, Ninong.
Yun, <laughs> para ma-flip.
Pati ako. Naluto na sesame, kalat-kalat.
Ay, pakita, pakilala mo yung mga ano mo, Ninong, mga back up mo dyan, Ninong.
Madami akong
Back up, ayun.
Marami kang pawis.
tulong.
<laughs>
Sarap yan.
Extra flavor.
May flavor, Ninong.
Ito na yung last na salang natin, pare.
Last na, hinahango na yan, par.
Yan.
Hinahango na yan, Ninong.
Ay, nahulog pa. Na, pare.
Yun. Swabeng swabe, Ninong.
Perfect bite.
Eto na tayo, Ninong.
Ako muna. The perfect bite, pare.
Kakakain mo lang, pare ah.
Perfect.
Sumubo ka na naman.
Yung isa.
Tawagin mo na isa-isa, Ninong.
Oh, mm, ah.
Huwag mo nang subo pati tinidor.
Dito, perfect bite. Ano, Ellie?
Ito, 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 si Tita mo. Perfect bite. Tawagin mo.
Gago ka, mais ka ah.
Kailangan, kailangan hindi sasabit sa ano.
Mmm, perfect boy.
<laughs> Tawagin mo si Daddy.
Ay!
Ayan, lapit ka, lapit.
Baka maalat yan, ha?
Ba't parang may asin?
<laughs> Ito, ito, ito kay mama, kay mama.
Tulungan niya
Perfect bite.
Sabihin mo daw, ma, perfect bite.
Mm, perfect bite.
Mm.
Perfect.
Siyempre, sa nagre-record. Yan na.
Si Baby Fry.
Mm.
Hmm. Hmm. Ayan na, mami.
Ayos.
Perfect bite.
Hmm, bigyan mo ni mami.
Na, baka mabulo na to. <laughs> Kumain na.
Tinat ko na si Ate Beth. Hmm? Tinat ko, sabi ko.
Perfect.
Pagbigyan mo.
Punyeta!
Pagbigyan mo. Perfect bite yan eh. Oh.
Sandali lang yun, Nay. Dali na.
Mm, sige, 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 sige.
Ah. Ito na, may bagong dumating.
Mm, perfect bite. Agad, agad.
Right, Elizabeth.
Perfect bite. Wow. Teka, isawsaw natin para masarap. Mmm!
Diba?
Yummy!
Ah.
Gawin